Bakit ba ayaw niyo umuwi ng probinsya? May sakit si Lolo. Basta makinig ka na lang sa amin ng mama mo. Hindi tayo uuwi ng probinsya dahil hindi namin pwedeng iwan ang trabaho namin dito. Mas importante pa ba yung trabaho niyo kaysa kay Lolo? Mamamatay na siya. Binabalaan kita, Anton. Hindi mo pupuntahan ang lolo mo. Kung hindi, puputulin ko ang allowance mo. Ano ba kasing pinagawayan niyo ni Lolo? Bakit ayaw niyo makita siya? Wala kang alam. Kaya kung pwede, manahimik ka na lang dyan. Story time. Ako si Anton. Gusto ko lang ibahagi ang karanasan ko noong sixteen years old pa lang ako, taong nineteen ninety-three sa probinsya ng Quezon Province. Ako ang kaisa-isang lalaking apo ni Lolo Pedring. Hindi ko na nakagisnan ang lola namin dahil maaga siyang namayapa. Dalawa lang ang anak ni Lolo, yung panganay niya na si Tio Crisanto at si Papa naman ang bunso. Si Tio Crisanto at pamilya niya ang kasakasama ni Lolo sa bahay niya. Dahil ako lang ang lalaking apo niya, ako ang naging paborito ng lolo ko. Sa tuwing bumibisita kami sa probinsya nung bata pa ako, palagi niya akong sinasama sa pamimingwit sa ilog. Bihira man kami makabisita na sa kanya ngayon, pero sulit na sulit naman ang bawat magagandang alaalang nabuo namin ni Lolo. Spoiled din ako sa kanya dahil palagi akong binibigyan ng pera nito. Nang tumuntong ako ng high school, hindi na kami nakakapagbakasyon pa sa probinsya. Kaya matagal na rin kaming hindi nagkikita ni Lolo. Kung minsan, tumatawag siya sa amin gamit ang landline lang dahil wala pang mga cellphone ng mga panahon na to. Nakikitawag lang siya sa mga payphone sa bayan, kaya bihira na lang din talaga kaming makapagkwentuhan. Pero isang araw, binalitaan kami ni Tio Crisanto na malala na raw ang sakit ni Lolo. Agad ako nagpaalam sa mga magulang ko na gusto kong umuwi kami sa probinsya. Pero imbis na pumayag sila, pinagbawalan pa ako. Para bang may napakalaki silang galit kay Lolo na kahit mamamatay na to, wala pa rin silang pakialam. Lumapit ako sa mga ate ko para humingi ng tulong. May mga sarili na rin kasi silang pamilya, pero ganun din sila. Ayaw nila akong pagbigyan. Anton, sundin mo na lang ang gusto nila mama at papa. Baka mapahamak ka pa kung ipipilit mo ang gusto mo. Ate, hindi ba kayo nag-aalala sa kalagayan ni Lolo? Wala ba siyang halaga sa inyo? Hindi pa mamamatay si Lolo. Malakas pa siya. Hindi yan yung nakalagay sa sulat ni Tio Crisanto. Malala na raw ang kondisyon ni Lolo. Kung ayaw mo akong bigyan ng pera, gagawa ko ng paraan para makauwi doon. Wala akong pera ng mga panahong to dahil wala pa akong trabaho at kasalukuyang bakasyon pa sa eskwelahan. Pinuntahan ko na lang mga barkada ko at naghanap ako ng mauutangan. Sa awa ng Diyos ay nag-ambagan sila hanggang makalikom ako ng sapat na pera para pamasahe pang uwi sa probinsya. Malayo din ang biyahe pero hindi ko yun ramdam. Mas nanaig kasi sa akin ang pananabik na makita ko si Lolo. Pagbaba ko sa terminal ng bus ay sumakay ako ng tricycle. Halos ayaw pa nila akong isakay dahil masyado raw malayo at liblib ang lugar na pupuntahan ko. Nangako na lang ako na dobleng pamasahe ang ibibigay ko. Kaya napapayag ko din ng isang tricycle driver na ihatid ako. Pagdating ko sa bahay ni Lolo ay agad ako nanibago sa lugar. Ang malawak na bakuran nito at maraming mayayabong ng punong kahoy ay tila napabayaan na dahil mga tuyong dahon na ang makikita mo sa bakuran niya. Ang bahay niya naluma na rin at nababakbak na ang pintura. Mistula na tong haunted house dahil sa kalumaan. Anton! Mabuti't nakarating ka! Nasaan ang papa mo?
Si Tio Crisanto ang sumalubong sa akin. Inakbayan niya ako at bahagyang tinapik ang balikat ko. Pasensya na, Tio. Masyadong busy sila mama at papa eh. Kaya ako lang ang nandito ngayon.
Ano pa bang aasahan ko sa ama mo? Halika na, pumasok ka.
Inakay niya ako sa loob ng bahay. Hindi ko maiwasang maalala ang kabataan ko sa lugar na to. Noon kasi, maingay at masayang tawanan ng mga bata ang maririnig mo. Pero ngayon, ay nakakabinging katahimikan na. Tinanong ko si Tio Crisanto kung nasaan ang mga pinsan ko at si Tia. Ang sagot sa akin noon,
Nagbabakasyon ang tiya mo sa bahay ng ate Jenny mo.
Ang tinutukoy ni Tio yung nakakatanda kong pinsan. Hindi ko maiwasang magtaka kung bakit kailangan umalis nila Tia kung malubha na ang lagay ni Lolo. Nasaan po ba si Lolo?
Magpahinga ka muna. Alam kong pagod ka sa biyahe. Gigisingin na lang kita mamayang hapunan.
Sabik na ako makita si Lolo, pero tama si Tio. Kailangan ko muna magpahinga para maihanda ko rin ang sarili ko sa pagkikita namin ulit ni Lolo Pedring. Baka kasi hindi ko mapigilang maiyak kapag nakita ko siyang nakaratay. At ayoko mangyari yon. Ayoko maging malungkot siya kasi nakikita niya akong umiiyak dahil naaawa ko sa kalagayan niya. Nakatulog naman kaagad ako nang maihatid ako ni Tio sa kwarto. Gabi na nang katukin niya ako para maghapunan. Nang tinignan ko ang orasan sa dingding ay alas nuwebe na pala ng gabi.
Hindi kita ginising agad kanina dahil ang sarap ng tulog mo. Halika na, kumain na tayo.
Pagdating namin sa kusina ay nagtaka ako kung bakit dalawang plato lang ang nandito. Tiyo, si Lolo ba? Kumain na?
Maagang kumakain ng lolo mo. Ngayon ay natutulog na siya kaya bukas mo na lang siya kausapin.
Nakakapanibago talaga ang bahay ni Lolo. Napakatahimik at walang kabuhay-buhay. Hindi tulad noon. Pagkatapos namin kumain, ay si Tiyo na rin ang nagpresentang maghugas ng kinainan namin. Kaya agad naman akong pumanhik sa taas ng bahay para puntahan ang kwarto ni Lolo. Gusto ko lang siyang silipin bago ako bumalik sa kwarto ko. Pagkarating ko sa tapat ng kwarto ni Lolo, ay nagtaka ako nang makita kong may malaking kandado sa pinto nito. Naisip ko na baka lumipat na ng kwarto si Lolo at ginawa ng bodega ang dating kwarto niya. Paalis na sana ako nang may narinig akong ingay na nagmumula sa loob nun. Parang kalansing ng kadena. Ininikit ko yung tenga ko sa pinto para malaman kung tama ba ang nadinig ko.
Ah, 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 ah.
Agad ako napalayo sa pinto nang marinig ko ang kakaibang tunog na to. Parang tunog ng malalim na paghinga. Lolo?
Matulog ka na, Anton! Pabayaan mo na magpahinga ang lolo mo dyan!
Tiyo! Bakit nakapadlock ang kwarto ni Lolo?
Ang sabi ko, matulog ka na!
Sagutin mo muna ang tanong ko! Bakit nakalock ang kwarto ni Lolo?
Para hindi siya makalabas!
Kinukulong mo si Lolo?
Sinagot ko na ang tanong mo. Matulog ka na!
Malito! Bakit mo kinukulong si Lolo? Makakarating to kay Papa!
Ano naman ang pakialam ng papa mo? Hindi nga niya magawang dalawin ang lolo mo!
Hindi ako nakasagot sa sinabi ni Tiyo. Naguguluhan na ako sa nangyayari. Ano ba ang malaking galit nila kay Lolo para tratuhin siya na hindi maganda? Buong buhay ko, wala akong nakita kundi kabutihan ni Lolo. Pero ngayong matanda na siya, bakit tinatrato na lang siya na parang hayop?
Kung hindi mo kayang alagaan si Lolo, ako na mag-aalaga sa kanya. Huwag mo lang siyang ikukulong. Sa pamamahay na to, ako ang masusunod. Kapag sinabi kong matulog ka, matulog ka! Hindi tama yung ginagawa niyo kay Lolo. Ano ba nangyayari sa'yo? Nababaliw ka na ba? Ano ka mo? Hindi na ikaw yung Tiyo Crisanto ko. Ang tiyo na kilala ko, mabait at may puso. Sabihin mo nga sa akin yung totoo. Nagbabakasyon lang ba si Tiyang o nilayasan ka dahil sa ugali mo? Matabil kang bata ka! Kung ayaw mo ikulong din kita sa kwarto mo, ay matuto kang sumunod sa akin. Matulog ka na!
Tinalikuran ako ni Tiyo bago naglakad patungo sa kwarto niya. Lima ang kwarto sa ikalawang palapag, dalawa sa kanan, dalawa sa kaliwa, at sa dulo ng pasilyo ay ang panlimang kwarto at yun ang kwarto ng lolo ko. Ang dalawang kwarto na malapit dito ay may mga padlock din. Tanging kwarto ko at kwarto ni Tiyo lang ang walang kandado.
Ipapaalam ko pa rin to kay Papa. Kung wala siyang gagawin, ay hahanap ako ng paraan para maialis sa impyernong bahay na to si Lolo.
Bulong ko to sa sarili ko. Tapos muli kong dinikit yung tenga ko sa pinto ni Lolo. Wala na ang malalim na paghinga. Kaya naman bumalik na ako sa kwarto ko para pag-isipang mabuti ang susunod na hakbang ko. Kinabukasan ay nagising ako ng maaga. Paglabas ko ng kwarto ay nakita ko si Tiyo na pumasok sa kwarto ni Lolo. Naglakad ako kagad palapit sa kanya pero isinara din ni Tiyo ang pinto at kinandado mula sa loob.
Tiyo! Buksan mo ang pinto! Gusto ko makita si Lolo! Tiyo! Nakahanda na sa kusina ang pagkain, Anton. Kumain ka na doon. Ako nang bahala sa lolo mo. Buksan mo to, Tiyo! Hindi mo pwedeng itago sa akin ang kalagayan ni Lolo!
Bumukas ang pinto pero agad nahawakan niya sa loob ni Tiyo. Bago ko pa masilip ang loob ay isinara niya kagad to na para bang may tinatago siyang kung ano. Pero tinabing ko si Tiyo at pinilit kong pumasok sa loob. Pagpasok ko, biglang nanuot sa ilong ko ang malansang amoy. Pero hindi ko alam kung saan nanggagaling yon. Basa ang sahig at makalat ang kwarto. Pero ang nakatawag pansin sa akin ay ang kadenang nakapulupot sa paa ni Lolo. Agad akong bumaling kay Tiyo habang nanlilisik sa galit ang mga mata ko.
Anong ginawa mo kay Lolo? Ginawa ko lang ang nararapat. Wala kang kwenta. Ito ang igaganti mo sa kabutihan ni Lolo? Hindi ka na naawa sa sarili mong tatay. Sabihin mo yan sa ama mo dahil siya ang walang kwentang anak. Baka sarili ang ama mo. Ah, kung ganun kayong dalawa ni Papa ang may galit sa isa't isa. Kayo ang magkaaway. Pero bakit dinadamay niyo si Lolo?
Mabilis kong nilapitan si Lolo Pedring sa hinihigaan nito. Halos butot balat na si Lolo at hindi niya na ako nakikilala.
Maawa ka. Parang awa mo na. Lolo, nandito na ako. Hindi na kita iiwan, Lolo.
Hindi ko mapigilang umiyak habang yakap ang lolo ko. Awang-awa ko sa kalagayan niya. Nawala na ang masayahing mukha niya. Humpak ang kanyang pisngi. Malalim ang mga mata at ubod ng payat. Amoy na amoy ko pa rin na masangsang sa paligid. Pero iniisip kong baka si Lolo yon. Baka hindi na rin kasi siya napapaliguan o naghuhugasan man lang.
Ba- maawa ka. Uh, ayaw ko na. Ba- maawa ka.
Hindi ka na nila masasaktan pa, Lolo. Ako na ang mag-aalaga sa'yo. Tinignan ko si Tio Crisanto nang kumalas ako sa pagkakayakap kay Lolo. Hinawakan ko ang kadenang nasa paa nito bago ako nagsalita kay Tio.
Tanggalin mo ang kadena, Tio. Kung hindi mo kayang alagaan si Lolo, ako na ang gagawa. Kaya alisin mo na ang kadena na yan.
Sinabi nang huwag mong pakialaman ang diskarte ko sa tatay ko.
Wala kang karapatang pumunta dito. Kung kukwestiyonin mo lang ang lahat ng ginagawa ko, lumabas ka na rito! Hindi! Dito lang ako! Kaya ibigay mo sa akin ang susi ng kadenang to!
Kinaladkad ako ni Tio at itinulak palabas ng kwarto. Dinuro niya pa ako sa muka habang hindi maipinta ang labis na galit niya sa akin.
Lumayas ka dito kung papasakitin mo lang ang ulo ko! Wala na nga naitulong ang magaling mong ama, pero wisyo ka pa na anak niya! Magsama-sama kayo sa Maynila!
Lumabas din si Tio sa kwarto ni Lolo at muli niya tong kinandado. Itinikom ko ng mahigpit ang aking kamao dahil sa tinitimpi kong galit. Lumabas ako ng bahay at naglakad ako palabas pero wala akong balak umuwi ng Maynila. Bihira lang ang tricycle dito kaya nilakad ko na lang papunta sa may bayan para maghanap ng payphone. Balak kong tawagan si Papa para masabi ko kung anong kalagayan ni Lolo. Nang makahanap na ako ng tindahan, agad ako nagbayad. Alam ko naman ang telephone number ng opisina nila Papa, kaya doon ako tumawag.
Pa, ako to.
O Anton, may problema ba?
Pa, si Tio Crisanto, minamaltrato si Lolo Pedring. Ikinukulong niya yun na parang hayop.
Umuwi ka ng probinsya? Sinuway mo ang utos ko?
Pa, hindi mo ba narinig ang sinabi ko? Si Lolo, totoong may sakit at malapit nang mamatay. Kinukulong siya ni Tio Crisanto at kinakadena.
Ang tigas ng ulo mong bata ka! Huwag kang aalis dyan at susunduin kita! Huwag kang gagawa ng kahit anong desisyon habang wala pa ako! Pagkatapos niyang sabihin yun, ay pinutol niya na kaagad ang tawag. Hindi ko maiwasang makaramdam ng galit dahil sa pambabaliwala ni Papa sa kalagayan ni Lolo. Hapon na nang makabalik ako sa bahay. Wala rin kasing gustong maghatid sa akin na tricycle dahil napakalayo nito sa bayan. Wala akong choice kundi maglakad ulit. Dala ng pagod, ay dumiretso na ako sa kwarto ko pagka-uwi ko. Balak ko lang sana magpahinga ng konti, tapos kakausapin ko na kaagad si Tio. Pero hindi ko namalayang nakatulog na ako ng mahimbing. Nagising na lang ako nang makarinig ako ng malakas na kalabog. Napabalikwas akong bumangon at agad ako nagtungo sa kwarto ni Lolo dahil doon ko naririnig ang mga kalabog. Habang papalapit ako sa pinto niya ay mas lumalakas ang mga naririnig kong kakaibang tunog, kalansing ng kadena, pag-ungol na tila nahihirapang nilalang.
Lolo, ano nangyayari sa inyo?
Hindi ko na kaya. Tumigil ang mga ingay na naririnig ko, kaya dinikit ko yung tenga ko sa pinto. Malalim na paghinga na naman ang naririnig ko hanggang sa ang paghinga ay naging pagdaing.
Gusto ko pa! Gusto ko pa kumain! Gutom na gutom pa ako! Gutom na gutom pa ako!
Paos ang tinig ni Lolo pero alam kong siya yon. Base sa boses niya, alam kong hirap na hirap na siya. Hindi kaya ng puso kong pakinggan ang pagmamakaawa niya. Kaya tumakbo kaagad ako papunta sa silid ni Tio. Kumatok ako ng malakas at nang hindi niya ako pagbuksan ay hinampas ko ang pinto niya. Hindi ako tumigil hanggang sa tuluyan niya akong pagbuksan.
Bakit bumalik ka pa? Hindi ko iiwan ang lolo ko rito. Buksan mo ang kwarto niya! Ano man ang marinig mo, pabayaan mo lang. Titigil din ang matanda na yan. Kung kaya mo magbingi-bingihan sa paghihirap ni Lolo, pwes ako, hindi! Wala ka nga pala talagang alam. Bakit ba ganyan kayo ni Papa? Palagi niyong sinasabi na wala akong alam. Bakit hindi niyo ipaalam sa akin ang mga sikreto niyo para malaman ko? Kaya mo bang tulungan ang lolo mo? Kaya mo bang gawin ang lahat para sa kanya? Oo, dahil apo niya ako at lolo ko siya. Kung kaya niyong tiisin at pahirapan si lolo, ako hindi. Sana lang, hindi gawin sa inyo ng mga anak niyo ang ginagawa niyo kay lolo ngayon. Tandaan niyo, tatanda rin kayo. Kung ganon, sige, halika dito!
Kinaladkad ako ni Tio Crisanto papunta sa kwarto ni Lolo. Hawak-hawak niya ang susi at nang makarating kami sa pinto, binuksan niya to. Itinulak niya ako papasok. Pagkatapos ay sinarado niya ulit ang pinto. Narinig ko pa ang tunog ng malaking padlock. Madilim ang kwarto ni Lolo, pero naaaninag kong nakaupo siya sa may dulo ng kama at may naririnig akong pagnguya. Kinapa ko ang switch ng ilaw at pinindot ko yon. Agad namang lumiwanag ang kwarto niya, kaya mas maliwanag kong nakita ang kabuuan nito. Nagkalat ang dugo at balahibo ng manok sa kwarto niya. Napahinto din si Lolo sa ginagawa niya at umuungol yun ng malakas bago lumingon sa akin. Ang mga kamay niya ay nakatakip sa mata niya na para bang nasisilaw siya sa liwanag. Hindi ako agad nakakilos na makita ko ang itsura niya. Hindi ako makapaniwala habang nanlalaki ang mga mata ko nakatitig kay Lolo. Hawak niya ang pirasong laman ng manok. Duguan ang kanyang nguso at kasalukuyang may nginunguya ang maitim niyang ngipin. Dinig na dinig ko ang pagkakadurog ng mga buto ng manok na nginunguya ni Lolo. Sumisinghot si Lolo na para bang may naaamoy na mabangong putahe, pero hindi pa rin niya tinatanggal ang kamay niya na nakatakip sa mata nito.
Ang liwanag! Nasisilaw ako sa liwanag!
Nang marinig ko ang mahalimaw na tinig ni Lolo, ay dito lang ako natauhan. Halos manginig ang buong kalamnan ko, pero pinilit kong kumilos para makalapit sa pinto. Kinatok ko yun ng malakas.
Tiyo! Buksan mo ang pinto! Palabasin mo ako rito! Akala ko ba kaya mong gawin ang lahat para sa lolo mo? Ito na ang pagkakataon mo para tulungan mo si Anton!
Nang masiguro kong nasa labas pa si Tiyo, ay muli kong kinalampag ang pinto.
Hindi siya ang lolo ko! Palabasin mo ako dito! Halimaw ang matanda na to! Sa ayaw mo at hindi, siya ang lolo mo. Panahon na para magsakripisyo naman kayo dahil ako at ang pamilya ko ay matagal na nagtitiis sa buhay na to. Iniwan ako ng pamilya ko dahil pinili kong samahan si Itay. Pero ang papa mo, anong ginawa niya? Pinabayaan niya ako. Kaya ikaw, Anton, ikaw naman ang tutulong sa lolo mo ngayon. Putulin mo ang paghihirap niya!
Narinig ko ang mga yabag ni Tio Crisanto palayo sa pinto. Muli kong kinalampag ang pinto habang sumisigaw ako na pagbuksan niya ako. Pero nagbingi-bingihan na si Tio. Ilang saglit lang ay biglang namatay ang ilaw. Alam kong pakanato ni Tio, kaya hindi ko maiwasang makaramdam ng galit. Akmang kakalampagin kong muli ang pinto nang marinig ko ang malalim na paghinga. Dahan-dahan akong lumingon sa gawin ni Lolo at pakiramdam ko ay nanlaki ang ulo ko dahil sa labis na takot. Napasandal na lamang ako sa pinto habang pigil ang aking paghinga. Nakakatakot kasi ang anyo ni Lolo. Mapupula ang mga mata niya at ang tatalas ng mga ngipin. Kitang-kita ko siya dahil sa liwanag ng buwan na sumisilip sa bintana. Nanlilisik ang mga mata at naglalaway si Lolo Habang nakatingin sa akin, walang ano-ano'y sumampa siya sa kama bago tumalon papunta sa direksyon ko. Napapikit na lamang ako sa takot. Paglapit niya sa akin, ang tanging naririnig ko lang ay ang pagkalansing ng kadena at ang mga mararahas niyang paghinga. Idinilat ko ang mga mata ko pero agad rin ako napapikit nang makita akong pilit akong inaabot ni Lolo. Pero napipigilan siya ng kadenang nakakabit sa paa niya. Lolo! Lolo! Nauutal ako sa labis na takot. Halos hindi ako makahinga habang hindi ko na mapigil ang pag-iyak ko. Humagulgul ako sa iyak habang tinatawag ang lolo ko. Naalala ko ang masasayang pinagsamahan namin. Lahat ng mga kabutihan niya sa akin at ang mga pangaral niya lahat noon ay sumasagi sa isip ko ngayon. Ah, ako to! Lolo! Ako to si Anton! Ako ang apo niyo! Naluluhang sabi ko sa kanya habang nakapikit ang mga mata ko dahil sa takot. Huminto si Lolo sa pagtangkang pag-abot sa akin. Nawala ang tunog ng kadena, pati na rin ang mararahas niyang paghinga. Dahil dito ay naglakas loob akong dumilat. Dito ko nakita ang pagbabago ng kulay ng mga mata ni Lolo. Mula sa pagiging pula ay bumalik to sa dating kulay nito. Nabawasan din ang pagiging agresibo niya at paatras na naglakad pabalik sa kama. Tapos naupo siya sa may gilid at dito na siya marahang umiyak.
Uh, Anton, uh, apo ko.
Umakyat sa kama si Lolo at tumalikod siya sa akin. Pilit niyang itinago ang itsura niya. Dito ko na napagtantong nakikilala niya na ako dahil bumalik na siya sa katinuan niya. Rinig ko ang pagtangis ni Lolo habang nakabaluktot siya sa gilid ng kama. Lolo, anong nangyari sa inyo? Napalitan ng awa ang takot na nararamdaman ko kay Lolo pero nag-aalangan ako dahil baka bigla siyang maging bayolente ulit. Dito niya nakinuwento sa akin na minsan siyang nakipiyesta sa isang liblib na lugar at doon daw siya nahawaan ng pagiging aswang. Lumingon siya sa akin at gumapang sa kama para lapitan ako. Halata sa mukha niya ang pagiging desperado.
Apo, tulungan mo ako. Hirap na hirap na ako. Hindi ko na kayang dalhin ang sumpang to. Matanda na ako. Gusto ko nang magpahinga.
Lolo, ano po bang ibig niyong sabihin?
Kailangan kong ipasa ang pagiging aswang para makapagpahinga na ako. Maawa ka sa akin, Apo.
Ayoko. Hindi ko kaya.
Alam ko. Patawarin mo ako sa pagiging makasarili ko. Hindi ko na kaya ang paghihirap na to. Mula nang malaman ng papa mo ang pagiging aswang ko, hindi na siya umuwi rito. Hindi na tayo nagkita, Apo. Sabik akong makayakap ka ulit. <laughs>
Akmang lalapit si Lolo sa akin pero lumayo ako. Nakita ko sa mukha niya na nasaktan siya sa ginawa ko kaya umatras siya ulit pabalik sa dulo ng kama na maluktot siya doon patalikod sa akin. Bawat pagdaing niya ay nanunuot sa pandinig ko at dumudurog sa puso ko. Awang-awa ko kay Lolo. Naalala ko nung bata pa ako. Sa tuwing nadadapa ako ay mabilis siyang lumalapit para ibangon ako. Sa tuwing inaaway ako ng mga pinsan ko ay binubuhat niya kaagad ako. Naalala ko ang bawat tawanan namin kapag nangingisda kami. Napakabuti ni Lolo.
At hindi nararapat sa kanya ang ganitong uri ng pagdurusa. Tinitigan kong mabuti si Lolo. Butot balat na siya. Mahina at may sakit na. Hindi niya na kayang mabuhay pa. Lolo, kung papayag ba ako, hindi ka na mahihirapan pa? Bumaling sa akin si Lolo at malungkot na tumango. Lumapit ako kay Lolo at marahan siyang hinawakan sa balikat niya. Nagulat siya dahil nawala ang takot ko sa kanya. Naupo ko sa tabi niya at niyakap siyang mahigpit. Niyakap din niya ako habang umiiyak. Mahal kita. Pinabayaan ka ni Papa sa matagal na panahon kaya ako ang pupuno sa pagkukulang niya. Ibigay mo sa akin ang paghihirap mo para makapagpahinga ka na. Napaiyak si Lolo sa mga sinabi ko. Umaliwala sa mukha niya na para bang nabigyan siya ng panibagong pag-asa. Matapos to ay ibinuka ni Lolo ang bibig niya at otomatikong bumuka din ng labi ko. At pagkatapos ay naramdaman ko na lang ang madulas na bagay na pumapasok sa lalamunan ko. Sa sobrang dulas nito ay mabilis itong dumausdos papunta sa lalamunan ko hanggang sa malunok ko na to. Biglang nag-init ang buong katawan ko at sumakit ang tiyan ko. Sa sobrang sakit nito ay napasigaw ako at pagkatapos ay nawalan ako ng malay. Nagising na lamang ako kinabukasan na nakahiga na ako sa kama ko at nasa loob ng kwarto ko si Tio Crisanto. Umiiyak siya at nang makita niyang gising na ako ay niyakap niya ako ng mahigpit.
Wala na ang lolo mo, Anton. Salamat at tinapos mo ng paghihirap niya.
Hanggang may narinig kaming paghinto ng kotse mula sa labas, kaya sabay naming sinilip sa bintana yon. Nakita ko si Papa na bumaba sa kotse at mabilis na pumasok sa loob ng bahay. Sinalubong namin siya ni Tio at nagpang-abot sila sa sala.
Iuwi ko na ang anak ko! Huwag na kayong umuwi. Ihahanda na ang burol ni tatay.
Parang natuklaw ng ahas ang itsura ni Papa sa ibinalita ni Tio. Agad niyang kiniwelyuhan si Tio habang galit na tinatanong to.
Patay na si Papa? Sino ang sumalo?
Hindi sumagot si Tio kay Papa, kaya ibinalibag niya to sa dingding.
Tinatanong kita kung sino ang sumalo! Si Anton! Hayop ka! Bakit ang anak ko? At bakit hindi? Nagsakripisyo na ang pamilya ko sa pag-aalaga kay Papa dahil tumakas ka sa obligasyon ng pamilya natin. Puro pasarap ang gusto mo habang ako naghihirap dito. Bakit ang anak ko pa? Bakit? Habang buhay niyang dadalhin ng sumpa na yan, hindi ko siya pinilit. Ginawa niya yan mag-isa. Tama na kayo! Oo, Papa! Hindi niya ako pinilit. Ginusto ko to dahil mahal ko si Lolo. Handa akong isakripisyo ang buhay ko para kay Lolo. Ikaw, ano bang nagawa mo para sa kanya?
Natigilan si Papa bago pa napahagulgul sa iyak yon hanggang napaupo na lang siya.
Iniwan ako ng pamilya ko dahil pinili ko si tatay. Mahal na mahal ko siya pero ikaw, ano ang ginawa mo para kay tatay? Wala!
Lalong napaiyak si Papa sa mga panunumbat ni Tio. Ngayon alam ko na, lahat ng ginawa ni Tio ay para lang sa kabutihan ni Lolo. Naduwag lang siyang akuin ang pagiging aswang nito. Kaya naman ikinukulong niya si Lolo kahit sa umaga dahil ayaw niyang makita ang paghihirap ng tatay nila. Ilang araw lang na iburol si Lolo at agad siyang inilibing. Sa burol ni Lolo ay dumating ang pamilya ni Tio Crisanto at muli niyang nakita ang pamilya niya rito.
Nagpaiwan naman ako sa bahay ni Lolo dahil hindi pa ako sanay sa bago kong pagkatao. Ilang araw kong kinakadena ang sarili ko tuwing gabi dahil sa tuwing sasapit ang dilim ay kumakalam ang sikmura ko. Natatakam ako sa karne ng tao at naaamoy ko ang buntis at batang sanggol sa paligid namin. Hindi ko maipaliwanag pero sobrang sarap at bango sa pang-amoy ko noon. Kaya ang ginawa ko para hindi ako makapanakit ng tao, kasama kong kinukulong sa kwarto ko ang dalawang manok para maging pagkain ko. Inaalalayan naman ako minsan ni Tio Crisanto hanggang isang buwan ang lumipas na ganito lang ang sitwasyon ko hanggang sa tuluyan na nga ako nasanay. Sa ngayon ay tumanda na rin ako. Pero hindi ako nag-asawa kaya wala rin akong anak. Palipat-lipat lang ako ng lugar para maghanap ng tahimik at payapang matitirhan. Naghahanap din ako ng isang tao na pwedeng pagpasahan ng sumpa sa oras na hindi na kaya ng katawan ko. Sinusubukan ko rin hanapin ang baryo ng mga katulad ko. Baka sakaling matulungan nila ako kung sakaling kailangan ko nang ipasa ang sumpa ng pagiging aswang ko.